Araw-araw, nakikita natin ang mga hugis sa ating paligid. Mula sa simpleng bubong ng ating bahay hanggang sa kahanga-hangang mga estruktura na gawa ng tao. Pero may isang espesyal na hugis na paulit-ulit nating nakikita, at iyon ang right triangle. At sa likod ng simpleng hugis na ito, may isang kahanga-hangang teorema na nag-uugnay sa mga gilid nito. Tara na! Tuklasin natin ang kwento sa loob ng Pythagorean Theorem. Paano nga ba natuklasan ang Pythagorean Theorem? Ang teorema na ito ay nakilala sa maagang yugto sa India at China, kaya't hindi masasabi kung saan ang pinakaunang pagtuklas at kung ang hitsura ng teorema na ito sa iba't ibang lokalidad ay resulta ng malayang pagtuklas o paglilipat. Ngunit sa loob ng kasalukuyang kaalaman, ang pinakaunang mga halimbawa ng paggamit ng prinsipyong Pythagorean ay nangyari sa cuneiform tablets. Ang Old Babylonian text ay naglalaman ng isang problema na lumitaw sa mga aklat ng algebra sa loob ng maraming siglo. At yun ang problemang Leaning Ladder, kung saan ang isang hagdan na 30 ang units ang haba ay nakasandal sa isang pader. Ang tuktok nito ay 6 na units sa ibaba kung ito ay idinikit ng husto sa pader. Sa problemang ito, ang mag-aaral ay inaasahang alamin kung gaano kalayo mula sa pader ang ibabang bahagi ng hagdan. At dito, tumatalakay tayo sa isang right triangle na may hypotenuse na 30 at ang isang katabing gilid na may sukat na 24. Maliwanag na ito ay ang kilalang 3-4-5 na right triangle, kung saan ang bawat gilid ay pinarami ng ika-6. Ipagpalagay nating kailangan mong bumuo ng isang parisukat na doble ang laki sa isang naunang parisukat. Paano mo kaya ito gagawin? Maaaring doblehin ang haba ng gilid ng isang parisukat, ngunit mapapansin agad na ang paggawa nito ay nagdudulot ng 4 na beses na paglawak ng sukat ng parisukat. Kapag iginuhit ang mas malaking parisukat na may 4 na kopya ng orihinal na parisukat at tignan ng maigi, maaaring maisipang pagdugtong-dugtungin ang mga gitna ng mga gilid nito ng sunod-sunod. Ibig sabihin, iguhit ang mga diagonal ng 4 na orihinal na parisukat. Dahil hinati-hati ng mga diagonal na ito ang bawat parisukat sa dalawang pantay na bahagi, makakabuo ito ng isang bagong parisukat na may sukat na dalawang beses na mas malaki kaysa sa orihinal.
Sa paggawa nito, nalilikha ang parisukat sa gitna ng mas malaking parisukat na napapalibutan ng apat na mga kopya ng right triangle, na kung saan ang hypotenuse ay katumbas sa gilid ng parisukat na nasa gitna. Nagiging sanhi rin ito sa dalawang parisukat sa mga paa ng right triangle at dalawang mga parihaba na magkasama ay katumbas sa apat na mga kopya ng mga tatsulok. Sa figure 5.1b, ang isang parihaba ay hinati sa dalawang pantay na bahagi gamit ang diagonal nito, na siyang pinakamahabang gilid ng right triangle. Kaya, ang mas malaking parisukat ay binubuo ng apat na kaparehong right triangle at isang parisukat sa gitna. Binubuo rin ito ng apat na kopya ng right triangle dagdag ang parisukat sa dalawang paa ng right triangle. Ang hindi maiiwasang konklusyon ay ang kwadrado ng hypotenuse ng alinmang right triangle ay katumbas sa kabuuan ng mga kwadrado ng dalawang gilid nito. Ito ang Pythagorean Theorem. At ito ay ginagamit sa maraming lugar sa mga teksto ng cuneiform. Ngayon, at alam na ninyo ang prinsipyo ng Pythagorean at ang polarization identity na nagpapahintulot upang mairepresenta ang produkto ng dalawang numero bilang resulta ng pagbabawas ng mga kwadrado. Tila kapansin-pansin na hindi pinagsama ng mga matematikong Mesopotamian ang dalawa. Kung ang hypotenuse ng isang parihaba ay ang average ng dalawang haba at ang isa sa mga paa ay ang semi-difference, ang kwadrado ng kabilang paa ay magiging resulta ng pagbabawas ng mga kwadrado ng average at semi-difference. At dahil dito, magiging katumbas ito ng parihaba na nabuo mula sa orihinal na dalawang haba. Sa ganitong paraan, maaaring gawing parisukat ang anumang parihaba. Bagamat mayroon ng mahalagang bahagi ng matematika ang kabihasnang Mesopotamian, walang ebidensyang nagsasabing pinag-isa nila ito upang bumuo ng formal at maayos na sistemang matematikal. Ang gawaing ito ay nagawa ng mga sinaunang Griyego. Kaya't atin napagtanto na ang Pythagorean Theorem ay hindi lamang isang simpleng formula. Ito ay isang ideya na naglakbay sa panahon at sa iba't ibang kultura. Natuklasan man ito ng hiwalay sa iba't ibang lugar o naipasa mula sa isang sibilisasyon patungo sa iba. Ang teoremang ito ay nagpapakita ng universal na wika ng matematika. At bagamat ang mga sinaunang Mesopotamian ang unang nagpakita ng paggamit nito, ang formal na pag-uugnay at pagbuo nito bilang isang sistematikong bahagi ng matematika ay naiwan sa mga sinaunang Griyego. Ang Pythagorean Theorem ay patuloy na humahamon at nagbibigay inspirasyon sa atin hanggang sa kasalukuyan. Ito ay ang testamento sa kapangyarihan ng pagmamasid, pagtatanong, at pagtuklas sa mundo ng mga hugis at numero. Kaya hanggang sa muli nating pagtuklas ng mga kahanga-hangang konsepto sa matematika. Paalam!